Pagsusort at filter ng impormasyon gamit ang electronic spreadsheet tool. Ako nga po pala si Xerxes Jacob A. Canonoy mula sa Grade 4 SSC. Ano ang sort command? Ang sort ay isang command sa electronic spreadsheet na ginagamit upang maisaayos ang mga listahan ng numerical at tekstuwal na datos. Sa spreadsheet, makikita ito sa menu bar, Data, at Sort. Ano ang dalawang uri ng sort command? Una, sort ascending, mula sa letrang A hanggang Z. Pangalawa, sort descending, mula sa letrang Z hanggang A. Tekstual na impormasyon, naayon sa alpabetikang pagkakasunod mula sa letrang A hanggang Z. Numerical na impormasyon, nakaayos mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamataas na bilang. Tekstual na impormasyon, naaayon sa alpabetikong pagkakasunod mula sa letrang Z hanggang A. Numerical na impormasyon, nakaayos mula sa pinakamataas hanggang pinakamababa na bilang. Ano ang filter command? Ang filter ay isang command sa electronic spreadsheet na ginagamit upang mabilis na masuri at masala ang mga impormasyon na kailangan.
3.
Itinatago rin nito ang impormasyon na hindi pasok sa pamantayang naitakda. Sa spreadsheet, makikita ito sa menu bar, data, at filter. Ngayon naman, subukan niyong sagutan ang aking mga katanungan sa paksang tinalakay ko. Number 1. Ano ang command sa electronic spreadsheet na ginagamit upang maisaayos ang mga listahan ng numerical at tekstual na datos? Magaling! Sort command. Pangalawa, ano ang dalawang uri ng sort command? Mahusay! Sort ascending at descending. Number 3. Ano ang command sa electronic spreadsheet na ginagamit upang mabilis at na masuri at masala ang impormasyon na kailangan? Magaling! Filter command. Number 4. Paano makikita sa spreadsheet ang sort command? Magaling! Menu, data, at sort. Number 5. Paano makikita sa spreadsheet ang filter command? Magaling! Menu, data, at filter. Mahusay! Maraming salamat po sa pakikinig.